What's up mga kabahay? Ito yung project namin na kinabitan ng duct split A C. Sa kakabitan pa rin ng uh, wall split A C yung ibang area. So ito yung ground floor area mga kabahay. Yan. Ang lawak. So ito yung main door niya. Yan yung grills ng aircon namin. Tapos sa loob dyan may isang machine. Ang lawak ng whole area niya. Yan. Yan yung grills. Kakatapos lang ikabit namin yung grills dito. Yan. Tapos mayroong itong uh, dalawang kwarto dito. Ito yung unang kwarto. Wall split yung ilalagay namin dito na aircon. Ito na yung pipe namin nakaabang na. Tapos dito, wall split din. Ayan, nakaabang na rin yung pipe ng aircon namin. Tapos may mga sariling uh, toilet itong yan. Tapos sa labas, ay yung um, dirty kitchen niya. Ito yung store niya. Tapos yung laundry yun sa kwarto. Yun sa labas. So pupunta naman tayo ng uh, first floor area mga kabahay. Yan. So ito yung papuntang first floor. Yung hagdan niya, marmol. Yan. Ang ganda ng design. <clears throat> Ito naman kabahay yung uh, first floor area. Yan. Ito yung living room niya. Duct split yung aircon dito. Yan, nakakabit na yung grills namin dyan. Yan, paikot.
Tapos dito yung kwarto din. Itong malaking kwarto to. Dalawang aircon na wall split ilalagay namin yan. Grabing lawak. Ang daming ilaw na kinabit. Hmm. Ang laki. Tapos ito yung dress area. Ayun, toilet niya. Tapos dito yung indoor machine namin para sa sala na aircon. Yan. Tapos ito sa labas. Ang lalaki ng mga bahay na pinapagawa. Yan. Tapos papunta tayo dito sa pangalawang kwarto. Dito wall split din ilalagay namin. Yan, nakabang na yung pipe namin. Kasing laki din to ng kwarto sa baba. Ito yung dress area. Ito yung mga yung toilet niya. Ang laki. Tapos ito naman yung pangatlong kwarto. Yan, split A C din. Tapos dito yung labas. Matindi yung init. Tag-init kasi dito ngayon. Yan. Ngayon pupunta tayo ng uh, master bedroom. Ito yung master bedroom. Duct split A C din yung kinabit namin. Yun yung mga grills niya. Ang linis tingnan yan. Pag naka grills lang makikita. Tapos dito yung dressing dressing room niya. Ito duct A C din dito. Kakatingin pa yan ng grills dyan. Hindi pa natapos. Ito, ang laki ng dressing room niya. Tapos yung toilet niya. Dalawang machine dito yung nasa loob ng kisame nito. Isa sa dressing room, saka isa din doon sa master bedroom. So ito yung kabuuan ng uh, first floor area. Pupunta tayo ng penthouse. Ayan.
Ito, salamin. Sa penthouse area, isa lang yung kwarto dito. So, yan ang sa labas. Yun ang mga pipe ng aircon namin. Doon namin ikakabit yung mga outdoor machine. Saka dito sa kabilang side. Ito. Ang laki. Dalawang sleeve yung nakabang. Isang aircon lang pinapalagay ng may-ari. Yan. Ang ganda din ko nito kasi yung mga outdoor machine niya nasa gilid lahat, paikot. Sa gitna open space siya. Yan. So ito yung kabuuan ng bahay. Ground to penthouse area.